Kuya Gil! Madlang people! Napakahalaga ng mga score na ibibigay natin, Madlang people! Sa pamamagitan ng mga score na yan, malalaman ng mga hurado ang tunay na tinig at pulso ng Madlang people. Bokilan, back to you.
Thank you, Kuya Kim! Kaya naman, ito na mga Showtimers. Here's our first weekly finalist. Mula pa sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, sila na kaya ang next weekly champion? Ito po ang next page.
Pinag-isipan po namin lahat na sumali sa Showtime. Simula po nung ano, nung may representative sa probinsya namin, sa Zamboanga. Parang na-inspire po kami sa kanila. Pinag-ipunan po namin, pinag-ipunan hanggang sa umabot yung time na kulang pa rin yung pera namin. Nung nandun na kami sa barko po, ano, magpa-practice kami, tapos lagay kami ng lata sa harapan. Tapos yung mga tao, buti rin, naawa nga po. Yun, nilagyan ng kahit piso, kahit ilan, tanggap namin. Hirap po talaga ng pinagdaanan namin. Isang araw po, kape lang po yung pananghalian namin.
Iba po talaga ang fighting spirit ng aming Pagadianon. Sinantabi na namin yung pagod, hirap, um, da, daanan namin. Ang importante sa amin, umaabot yung pangarap namin po.
Hindi hindi po namin ito makakalimutan. A B S C B N Showtime, number one po kayo sa amin. Number one po kayo sa amin. Maraming maraming salamat po.
Get ready to inhale this.
We move our shoulders like Janet Jackson.
Yan ang next page!
An, eto, may bagong ginawa na naman sa Showtime Wrestling.
Oh! Oo, wrestling naman.
Wala pang gumagawa sa ating mga contestants dito.
Correct! First time to.
At gusto ko lang tanong, Hulk, si Hulk Hogan, halika nga.
Kuya, kuya.
Hulk Hogan, ikaw ba si Hulk Hogan o si K F C? <laughs> Hindi, pumayat eh, pumayat si Hulk Hogan. Ang ganda, saan nyo nakuha itong concept nyo?
Siyempre sa wrestling.
Sa wrestling. So, original to sa inyo.
Oo nga naman, nagtatanong ka pa, Bong.
Hindi, hindi, ibig sabihin, hindi, kasi baka may pinagayahan.
Eh, wrestling nga naman.
Ayaw na natin ng gano'n, di ba? Original to.
Opo, originality.
O, dahil original to, punta kay Kuya Kim. Binatawag ka ata ng pasimple. Ayan, Kuya Kim, ano masabi ng people? Pasok!
Madlang people! Pagkataas-taas talaga ng energy ng mga madlang people natin. Pero trivia muna tayo. Ang pinakapamosong wrestler sa history ng wrestling ay si Hulk Hogan. Ang tunay na pangalan ay Terry Gene Bollea. Meron dalawang uri ng wrestling, Greco-Roman wrestling na ginagamit sa Olympics at professional wrestling na theatrical o fake lamang at hindi talaga nagkakasakitan. Okay, madlang people, ready na ba kayo dyan? Ready na ba kayo dyan? Dito, ready na ba dito? Dito, ready na ba? Ready ka na dyan? Score mo! Show mo! Ipakita natin ating mga score, madlang people! Iparinig natin sa mga hurado ang ating mga tinig! Cheese, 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 puro cheese, halika! Cheese, nueve, nueve, cheese, halika, halika, halika. Mahilig ka ba sa wrestling?
Ah, okay lang po. Carry, carry lang.
Carry lang, uh, anong score ang binigay mo? Cheese, ano? Bakit cheese ang binigay mo score?
Kasi po, full of energy sila. Saka, al- ah, nararamdaman mo yung passion. Ramdam, ramdam na ramdam mo yung passion and desire to win. So, ten.
ten, okay. Ipakita mo ang ten na boses mo, parinig mo kay Ann Curtis.
Ayan, Ann. <laughs> Gosh. Why don't you tell me where it hurts now, baby? And I do my best to make it better. Yes, I do my...
Okay, okay. O, Ann, Ann.
Ma, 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 ma.
O, Ann, Ann. Ann Curtis na, Ann Curtis. Ann Curtis challenge. Oh.
No, tell me where it hurts now, tell me.
Yun! Okay, back to you, Bakiran.
Thank you, Kuya Kim. Ito na ang tinig ng ating mga hurados. Mister April Boy Regino.
Magandang umaga, madlang people!
Nabulol pa ako yun. Ah, okay, okay sa akin yung grupo nyo. Ah, sample, wala ngayon, Sabado eh. Pero mamaya, antayan nyo, meron kaming ano, production number. Production number ng mga, ano, mga host, ayan. Ay, mga hurado. Yan, hindi pala host.
Apo.
<laughs> Okay, sa ang grupo nyo, tulad ng sinabi ng isa sa inyo, malakas ang fighting spirit nyo. Pinakita nyo naman eh. Ah, ang galing nyo talaga. Eto, score ko sa inyo.
Thank you po. Ito naman, Miss Donita Rose.
Thank you, Ann. Good morning, Madlang People! May confession ako. Sila ang isa sa mga pinaka-favorite groups ko. <laughs> I really like everything about your performance. I like the way that you guys made it very appealing to the men. Dahil kahit na ako, kahit babae ako, gustong-gusto ko yung, ah, yung performance ninyo from your hair, your costumes, yung theme, yung energy ninyo. Ah, at napansin ko na iniba nyo yung ah, choreography ng konti to make it better. Sabi ko sa inyo last time, hindi masyado malinaw yung ah, concept nyo. Pero malinaw na malinaw na ngayon na it's wrestling, Hulk Hogan versus John Cena. Malinaw na malinaw. Ah, gusto ko yung dangerous song na twist sa gitna. May konting humor dyan. At ah, overall, talagang binigay nyo lahat. Pati yung pagtapon nyo sa floor, binigay nyo lahat. So, eto. Bigay todo ang score ko sa inyo.
Thank you, Miss Donita. Ikaw naman, Vice.
Hi! Ay. Alam mo, honestly, hindi ko kayo kilala. Hindi ko matandaan kung sino kayo dun sa ano, sa mga nanalo last week. Parang sobrang bago yung napanood ko ngayong Sabado. Hindi ko matandaan. Sabi ko kay Jong, sino yan? Parang hindi ko naman napanood yan last, nung itong nakalipas na linggo. So, ibig sabihin, fresh na fresh ang dating, di ba? Nakakaloka. Nakakakuryente ang mga eksena ninyo. Para sobrang taas ng kuryente sa mga katawan ninyo. Hindi na nga kayo kailangan magbayad sa Meralco. Parang kayo mismo pwede na saksakan ng bombilya para mag-ilaw yung mga bahay ninyo. Ang bongga, ang taas-taas ng enerhiya ninyo, nakakaloka para kayo mga pinagsiksikan ng mga bitamina sa katawan. Nakakaloka. Saksakan kayo ng husay. Saksakan. Saksakan ng bongga, saksakan ng husay, saksakan kayo ng gwapo. Joke yung huli. Ang galing! Wala, walang patumanggang sayawan, nakakaloka talaga. Talagang, at lahat kayo, kasi usually, meron akong nap, napipinpoint na, ah, ito pinakamahusay, itong star. Sa inyo, parang lahat kayo stars, no? Pero pinaka-favorite ko pa rin yung nasa dulo na nakaupo. Ay, ah!
Eh! <laughs> Hindi yung favorite mo last time eh.
Nak! Yes, ikaw talaga, taray.
Si Pongkan.
Pero nag-iba ang look mo ngayon.
Ihi!
May kamukha ka eh.
Ay,
May kamukha ka.
si Pongkan.
Hindi, si Scooby-Doo ang kamukha mo today.
Dahil todo naman ang ibinigay nyo sa aming performance, eh ito todo ko rin kayo.
Cheese ang binigay ni Vice. Maraming salamat sa ating mga hurados. Umpisa pa lang yan at susunod na ang mga pambato ng Caloocan at Valenzuela sa pagbalik yan ng Your Show.
Your time is
It's Showtime!